It's my first time kumain sa mga ganitong uh, restaurant. Oops, uh, biyahe na naman tayo guys. Pupunta na naman tayo ng Riyadh. Dahil kailangan nating uh, bisitahin ang ating habibi, ang ating asawa. So yun guys, nandito na tayo sa airport ng Tabuk. Bali guys, uh, nakakuha tayo ng ticket na two hundred seventy-one lang. Balikan na dahil meron silang promo from May one to uh, June thirty. Kaya yun guys, uh, nagantay tayo ng about uh, two hours kasi uh, delay yung ating flight. Imbis, imbis na eleven, one na kami nakaalis. Tapos uh, yun, mabilisan na naman yung biyahe, two hours. Kaya nakalapag na rin kami sa King Khalid International Airport Terminal five. So yun, kinabukasan, ayun, nagantay na kami ni Missus ng taxi dahil kailangan namin mag-rent a car para makaikot tayo ng marami-raming lugar. So after ng rent a car, dumiretso kami sa mall para bumili ng shoes para sa aming anak. Tsaka yung kanyang uh, egg dinosaur na kanyang paborito. Ayun. Hanggang sa hindi nakaligtas yung ating sapatos, meron tayong uh, nakitang sapatos pero hindi yun yung binili ko dahil hindi ko masyadong type yung kanyang pagkatahi. So bumili rin kami ng Dunkin' Donut hanggang sa maraming mangyayari sa buong maghapon. Nagligpit ng mga gamit, tinulungan namin sila kasi aalis yung kapatid niya pabalik ng Pilipinas kasama ang mister tsaka yung anak. Kaya yun guys, nasa immigration kami. Uh, nantay namin sila hanggang sa umalis na din kami. Tapos may plano kami isang pupuntahan na isang uh, old town ng, ng Riyadh pero kailangan pala ng uh, booking. So nag-divert kami dito sa may uh, Sulaimania sa may Jeju Samgyupsal. It's my first time na kumain sa mga ganitong uh, restaurant. Ay misis second time na ito, kaya hindi siya nanibago. So yun na, ganito pala yung set-upan ng tawag nito, yung samgyup. Kaya yun, nanibago ako. Nanibago ako dahil uh, kami pala magluluto. So yun guys, uh, bali naglagay sila ng ano doon sa may lutuan, uh, parang uh, paper something for uh, cooking. Tapos uh, yun pala, kailangan pala siya ng butter. Pagkakaalam ko hindi na siya lalagyan, pero yun pala, kailangan siya lalagyan ng butter para hindi siya didikit yung uh, lulutuin. So yun guys, nilagay na namin yung, uh, uh, yung meat na beef. Meron silang beef, meron silang chicken, meron din silang uh, fish. Aside sa tatlo na yun, meron din silang shrimp na ano, uh, uh, nakahiwa na ano sa gitna. Kaya yun, uh, nilalagay na namin pa isa-isa hanggang sa minikos-mikos namin, bali-baligtad para maluto siya. Gutom na kami guys, pero wala tayong magagawa dahil ganito pala yung uh, setup niya, kaya ikaw pala magluluto. Kaya yun na, kailangan natin mag-adapt sa bagong uh, ano, uh, trend. So yun guys, nakikita natin dyan na meron silang noodles. Yung noodles nila meron ding uh, tokwa nilagay. Tapos some, uh, ano, some vegetable. Meron din silang lettuce. Meron din silang ibang mga side dish dyan na di ko alam kung ano mga pangalan niya dyan. Tapos uh, meron din silang uh, crab soup.
Kaya yun.
Samgyup kami guys, di namin alam. First time ko mag-samgyup. Ganito pala to guys, magpapagutom ka muna bago ka kumain. <laughs> Pero mami, pagutom ka muna. Pagutom ka muna bago ano kumain. Di ba rin masakit yung ulo basta magluto. May bahay yan. Kaya yung one hundred twenty-nine nagiging one twenty na lang kasi ikaw magluluto. <laughs>
At yun, tuloy-tuloy yung aming pagmikos-mekos. Uh, kaya nandyan na lahat yung ating meat. Naubos na yung ating uh, meat, tsaka fish, tsaka yung shrimp natin. Kasi uh, pinaghalo na natin lahat-lahat para kain na lang ng kain. Tapos yun pala, naalala ko, ano pala siya, unlimited yung kain natin. Kaya pala yung presyo niya is one hundred twenty.
Hindi mo mami. Ayun.
Pero dapat one hundred twenty-nine, but since there is promo, kaya ginawa nila is one hundred twenty na lang. Pero unlimited na siya guys. Hanggang dalawang ano lang kami, hanggang dalawang uh, uh, order lang kami. Kasi pag lumampas, kailangan naman namin magbayad ng two hundred fifty. Kaya yun na, yung part na yan, naumay na ako <laughs> dyan sa kakain dahil naparami. Tapos uh, yun pala guys, ang isang sikreto, kailangan huwag masyadong lagyan ng butter dahil nakakaumay siya pag nasobra na.
Ah.
Tapos yun na, yun yung second time natin na ano, na order natin. Uh, re-refill na naman siya for second time. Pero pinipilit namin ni Missus na ubusin dahil kailangan naman magbayad naman ng two hundred fifty. So <laughs> yun guys, uh, nagluto na naman si Missus hanggang sa naubos na namin. Totally, meron ng konting naiwan. Kaya yun, kung uh, gusto nyo alamin yung mga prices niya, nandyan nakalagay. Tapos uh, sisend ko sa inyo yung link kung uh, or yung location kung saan siya pwedeng malocate or puntahan kung gusto nyo pumunta sa kainan na yan. So yun lamang guys, thank you for watching and follow for more. First time mag-Jeju Samgyup dito sa Riyadh. Lamang guys, thank you for watching. Bye bye.